Finally, ngayong araw nga ay dumating na yung color changing egg timer na in-order ko online. Sobrang excited talaga ako subukan to, kaya lang nung kukuha na ako ng itlog, ubos na pala. Oo. Kaya tinawag ko kagad si madam para isiguraduhin ubos na talaga, kaya lang sabi niya wala na raw talaga. Kaya niyaya ko siyang lumabas para bumili ng itlog kasi hindi pwedeng hindi ko ito masubukan. Bumili rin siya ng fries kasi takot siyang magutom. Kumuha na nga ako ng cart pero bago yan, nag-usap muna kami na wala na kaming ibang bibilin kundi itlog lang kasi yun lang naman talaga ang nasa plano. Sabi ko tama yun, focus lang sa goal. Kaya ito nabili namin. Itlog, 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 itlog ba to? Itlog nga to. Itlog! Itlog yan. Itlog. Itlog.
Dito nga pinalakas ko ang loob niya. Sabi ko, love, focus lang tayo sa goal. Dapat itlog lang talaga ang kukunin natin. At umagree naman siya. Kaya kumuha na lang ng toyo ang may toyo. Kaya after niyan ay nag-focus ulit kami sa pagkuha ng itlog. Pero may mga kinuha pa siyang kakaibang itlog. At ayan na nga, nasa egg section na kami. Nag-usap nga kaming dalawa na wag masyadong kukuha ng madaming itlog. Yung sakto lang. Pero sabi nga niya, nagki-crave daw siya ng salted egg. Kaya napakuha na din kami kasi masarap din naman talaga yan. Lalo na pag nilagyan mo ng kamatis, ay nakaw, kasarap. At kumuha na nga kami nitong isang plastic tray ng egg. Hindi naman kasi namin kailangan ng sobra-sobra kaya dinagdagan niya ng isa pa. Baka nga naman kasi kulangin. Kaya nagdagdag pa siya ng isa pa. Sige, okay lang. Pero sabi ko tama na. Tama nga, baka apat talaga ang kailangan namin.
At on the way na nga kami para magbayad. Alright. At yan o, may kasama kami. Ate, ate, lingon dito. Lingon. Ay, naranasan nyo na rin bang sabihin sa sarili nyo na isa lang ang bibili nyo tapos pagdating nyo doon, napakadami nyo nang kinuha? Minsan may palista-lista pa tayong nalalaman na ito lang yung bibilin, ito lang yung kailangan. Pero pagdating nyo rin doon, wala rin. Ang dami nyo rin nakuha. Pero syempre kahit gano'n, no, pasalamat na lang din tayo na meron tayong pangbayad kahit gaano pa kadami yung kinukuha natin.
Pero alam nyo, dumaan din kami sa sitwasyon noon na tipid na tipid kami sa mga binibili namin. Yung tipong magbabudget pa talaga kami, ililista namin kung ano yung kailangang bilhin, tapos hindi kami pwedeng kumuha ng iba bukod sa mga nakalista. Yung hindi pa uso sa amin yung cravings-cravings na yan dahil kapag lumagpas yung babayaran namin sa nakabudget ay paktay na talaga dahil. Tapos noon naalala ko kailangan muna namin antayin yung araw ng sweldo bago kami makapamili o makapag-grocery. Pero bago yon kailangan muna talaga namin mag-budget, i-check kung bayad na ba lahat ng bills, bago ang lahat. May mga times na konti lang talaga ang extra kaya wala kaming choice kundi bumili lang ng kailangan. Tapos nagsawa ako sa ganong situation, sabi ko sa sarili ko darating din ang araw na hindi ko na kailangan i-check kung magkano yung ilalagay ko sa cart ko dahil afford ko na. Ganun ako mag-manifest sa buhay, pero dapat syempre may action. Pero syempre iba pa rin kapag pareho kayo ng pangarap ng partner mo. Solid yun.
At ayan yung binayaran, ang mahal ng itlog. Finally, meron na nga itlog. Sobrang excited kong masubukan to kaya napagdesisyonan kong next time na lang.